Ito pala ang Tingloy Island, kakabsat mga bunsoy. Tinanong ko na doon sa may-ari. Tingloy Island pala to. Itong mahabang, itong island na to na tapat natin is Tingloy Island pala. Part na, part na siya ng Batangas. Ang laki, no? Ang laking island, pero Tingloy Island siya. Part na siya ng Batangas. Part siya, siya ng Batangas. Ito, yung nakatapat sa ating island. Yan. Tingloy Island. Tingloy Island yan. Diba? Mainit lang kasi talaga ngayon, no? Yan. Tingloy Island yan, Batangas. Ganda ng view, no? Ganda ng island, no? Tingloy Island. Yan, kakabsat, mga bunsoy. Uh, upload videos lang po. Ang laking island yan, no? Tingloy. Part of municipality na ng Batangas. Yan. Tingloy Island. Kasi nasa Mindoro tayo ngayon eh. Mindoro Oriental actually. Puerto Galera. Meron mga yata kami mga pupuntahan mamayang hapon na lugar. Baka bukas na mag-swimming-swimming. Yan. Bye-bye. Ingat and God bless, kakabsat, mga bunsoy. Puro upload videos lang ha. Mamaya baka mag-live tayo gabi. Mamayang gabi. Dito. Dito rin sa beach. Bye-bye. Salamat kakabsat, mga bunsoy. Ingat kayo. God bless.